Sa chapter na ito, makikita natin ang pagsulpot ng dalawang nakamaskara sa bahay ni Amo. Kilala natin yung isa. Nakita na natin to noong mga unang chapter, pero yung kasama niya bago pa lang sa atin. Diretso silang pumasok sa kwarto ni Amo, kaya syempre nagulat si Amo sa biglaang pagdating ng dalawa. Mas lalong uminit ang eksena nang makita sila ng lalaking weirdo sa bahay. Galit na galit kasi sila lang daw dapat ang nasa kwarto dahil para lang sa kanilang dalawa yon. Kaya nagbanta siya, pag di umalis yung dalawa, gagamitin niya ang vital instrument niya. At ayun na nga, boots ni Amo pala yung tinutukoy niyang sandata. Hinanda niya to para umatake, pero di pa siya nakakilos, naunahan na siya ng bagong nakamaskara. Sobrang bilis, inatake niya agad mula sa likod. At isang atake lang sa kanya, bagsak na kaagad. Habang gulat si Amo, nakita natin na kinuha ng bagong nakamaskara ang boots ng weirdo. Tapos yung unang nakamaskara lumapit kay Amo, parang may hinihingi siya sa kasama niya at inabot nga sa kanya yung boots. Sabi pa, mas bagay to sa'yo. Dagdag pa niya, kung may kulang man kay Amo, yun daw ang pupuno. Pagkasabi nun, sumilip siya sa pader na may bitak. Mukhang may pupuntahan sila, kaya niyaya na ang kasama niya para umalis. At bago nila lisanin ang kwarto ni Amo, may bilin pa ito. Hindi mo naman kailangang isuot agad. Gamitin mo yan sa tamang panahon at dapat may pagmamahal. Habang paalis, kita natin yung pakpak niya. Parang pakpak ng isang anghel. Napakaganda. Mukhang ibang level tong nilalang na to. Tuloy-tuloy siyang lumipad habang si Amo nakangiti at namamangha. Maya-maya, nagising na rin yung weirdo. Excited si Amo na ikwento na totoo pala ang mga anghel. Pero wala, deadma lang si weirdo. At bigla na lang niyang tinulak si Amo. Sinipa pa habang tinatawag siyang magnanakaw. Gigil na gigil, pero halata ni Amo na may kakaiba sa kanya ngayon. Dati kasi walang nararamdaman to, kahit ano pa ang gawin sa kanya. Pero ngayon, parang may kirot sa kanyang dibdib. Hinala niya dahil yon sa boots. At simula nun, kinumbinsi niya na ang kanyang sarili na hindi na pwedeng mapunta sa iba ang boots at kay Amo lang talaga dapat. Pumasok si Rudo sa kwarto nila Amo. Gusto niyang humingi ng tawad sa pambubugbog niya. Pero bago pa siya makapagsalita, pinigilan na siya ni Tom. At tahimik silang lahat habang si Amo ay patuloy lang sa pagkukwento tungkol sa nakaraan niya at sa misteryosong anghel na nakakaakyat pa sa spear. May lalim ang bawat salitang binibitawan ni Amo at kita mo sa kanyang mga mata may mga alaala pa siyang gustong ilabas. Kung babalikan natin ang nakaraang chapter, pilit na kinukuha ng weirdo ang jinki niyang boots mula kay Amo. Pero dahil sa sinabi ng nakamaskara na mas bagay ang boots kay Amo at sa determinasyon niyang Huwag na muling maging biktima, nilabanan niya ito. At dahil sa galit, mapapansin natin ang kakaibang aura na bumabalot sa katawan niya. Para bang gumigising ang isang bagay sa loob niya. Hindi makapaniwala ang weirdo. Sabi niya, ang Gene Key ay para lang sa isang user. Kaya bakit biglang nagre-react ito kay Amo? Sagot naman ni Amo, baka nga hindi talaga kanya ang boots. Kasi kahit hindi niya kabisado ang mga vital instrument, ang alam niya, kapag hawak niya ang boots, masaya ang puso niya. Kaya tinanong niya ang weirdo, pwede bang sa kanya na lang ang boots? Pero matigas ang sagot ng weirdo. Hindi raw pwede. Magnanakaw daw si Amo at hindi raw siya karapat-dapat para sa sapatos. Pero hindi nagpatalo si Amo at sinabi niyang, paanong ganon? E kung ang lahat ng gamit nga dito sa kwartong to ay galing din naman sa iba. Hindi ko naman kinukuha to ng sapilitan. Hinihingi ko lang ito. Ngunit kahit anong paliwanag niya, ayaw pa rin ng weirdo at hawak pa rin niya ng mahigpit ang boots. At sinabing mukhang gusto na naman ni Amo na madisiplina. Pero iba na si Amo ngayon. Sabi niya, ayaw niya na. Nahihirapan na siya at nasasaktan na siya. At sa gitna ng sakit, may iniisip na siyang hindi maganda. Kahit ganon, hindi siya tumigil sa pagmamakaawa. Sabi niya, ngayon lang ako hihiling. Pakiusap, akin na lang to. Hindi pa rin nagbabago ang isip ng weirdo. Kaya napuno na si Amo. Sumigaw siya, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa sama ng loob. Nakikiusap siya, pero ayaw siyang pakinggan. At yon ang naging mitya sa isang malakas na sipa mula sa weirdo. Bumagsak si Amo, pero hindi na siya nagpigil. Nagpambuno sila. Sa gitna ng gulo, hindi namalayan ng weirdo na nasa gilid na siya ng biyak na pader na bahagi ng bahay. At isang tulak mula kay Amo at nahulog na siya. Nakatingin si Amo sa ibaba kung nasaan nakahandusay ang taong unang nanakit sa kanya. Pero tinawag niya pa rin itong first love. Hindi niya alam kung ano ang dapat maramdaman. Malungkot ba? Masaya? O nalilito? Ang daming tanong sa isip niya. Bakit nangyari to? Bakit siya? Pero sa gitna ng lahat, masaya siya na hawak niya na ang boots. At masaya rin siya kahit papano na naging parte ng buhay niya ang weirdo. At pagkatapos ng lahat ng iyon, nagising ang tunay na kapangyarihan ni Amo. At sa gitna ng disyerto, sa lugar na puno ng init, sakit at pagkalito, ngayon, kung sino man ang taong pupunta dito ay kinakailangang mahalin si Amo. At makalipas ang ilang buwan, muli na nga bumalik ang tinatawag niyang anghel. Dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads.
Ano pang hinihintay? Tara, shoutout time muna tayo. Shoutout nga pala sa channel ni Sir Red Hydra. Shoutout din Sir Binley. Big shoutout nga pala kay Sir Enold. Shoutout din Sir Richard Peralta, maraming salamat po. Shoutout din Idol Kia. And last but not the least, shoutout Sir Paul. Maraming salamat po sa suporta. Since day 1 nga po pala, nandyan na sa atin si Sir Paul para sumuporta. Shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng gustong magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa baba at babanggitin ko po ang pangalan nyo pagkatapos kong magkwento. Guys, hihingi po sana ako ng konting pabor sa inyo. Paki-like and follow naman po ng FB page natin. Nasa description po ang link. Maraming salamat po. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!